Nasaan?
Ayan na po, malapit.
<clears throat> Ah, isumpo nga siya. Nasaan siya? I-edit mo naman yan. Nasaan siya? Yan, isum mo. Yan mga kaibigan, oh, mayroon tayong nadaanan na naka wheelchair. So, antayin natin makarating dito. Bibigyan natin ng bigas at grocery. Anong ginagawa niyo, Tang?
Nangingilan.
Nangihingi. Ano bang problema niyo?
Polio victim lang sir.
Polio victim. O ito, ito lang may bibigay ko sa'yo, ha?
Mabibigat ang po sa kanya sa paa ko, yung paa ko, kabuyaw pa.
Doon sa paa mo ilagay.
Hindi, mahirap po.
Ayaw mo? Ayaw mo ng bigas? Yan mga kabayan, ayaw ng grocery. Oo naman, ayaw ng grocery. Ba't ganon? Bigyan na lang natin ng ano, uh, barya. Oo. Kawawa naman si Tatang. Ayan.